Ito na natin ang umaga sa Chismisang May Trivia. Let's play!
Isang tanong, isang sabog!
Sang Tanong, Sang Sabog! Ay, nako. Ang alay natin sa Buwisit Blaster, ito na ang nag-iisang Miss Dessa! Pero, bago tayo maglaro, syempre, invite mo muna yung ating mga tikrapa ulit sa iyong concert.
Yes, again, mga kaibigan, August 16 na po at the Music Museum with Troy Laureta and DKT Ham. By request, live po yan. Kaya kuha na po kayo ng mga tickets nyo kung wala pa kayong tickets.
Ay, nako, manonood kaming lahat.
Go, go! Bumili na kayo! Manonood kami!
Manonood kaming lahat.
Yes, dapat lang. Pero ito, Dessa, dahil first time mo dito, dapat may twist sa tuwing masasabugan ka, okay? Dapat may pabirit ka sa amin. Okay, Dessa, ito ng katanungan. Magpapasabog ka na ba?
Upo muna ba ako?
Hindi.
<laughs> Sorry, nangialam ako. <laughs> Nangialam daw ako.
Magpapasabog na.
Okay. Magpapasabog na!
Yeah! Ay, oh!
Taas nun, ah.
Siya. Uupo na siya ngayon. Tama? O, tama ba? O, isuot mo na to. Isuot mo na to. Ayan. Ito na yung unang sang tanong.
Sang Sabog!
Sang sabog!
Saan nakuha ng Asia's Timeless Diva na si Dulce ang kanyang stage name? A, sa isang uri ng candy sa Cebu? Or B, sa isang pelikula noong 70s? Yeah.
Ay, alam na alam ko to, mamang.
Ay,
Yes, yes.
Ano ko to?
Dessa, pakinggan mo, pakinggan mo.
Panahon ko to. Panahon ko to.
tao ka na pala noong 70s. Oh.
Yes, opo. Kasi hindi niyo po alam, itong candy na to, nag-originate yan galing sa Dulce de Leche.
Yes.
Ah, oh yeah.
Opo. Ang boses po kasi ni Miss Dulce, matamis, di ba?
Matamis. Sweet.
Matamis na parang dulce de leche at saka makapal, parang yung kondensadang nilalagay mo sa dulce de leche.
Ayun pala yun.
At higit sa lahat, si Miss Dulce ay taga Cebu.
Oh, ngayon.
Yes!
At taga Cebu, lahat ng mga taga Cebu, karamihan doon magagaling umawit. Si Miss Dessa, si Miss Dulce, eto yung vibrato sa kanya, yung di
Tama.
Ah, yun pala.
ba?
Kuya Kim.
Opo, saksi po ako dun.
Paano yung boses ni Miss Dulce?
Ayun.
Maalaala.
Ayan! Yun!
Kuya Kim.
Ay, nako.
Alam mo, Jason, dapat alam mo na noong 1978, pero isang pelikula si Robert Arevalo, ang title ay Don Quixote de la Mancha.
Yes, Kuya Kim. Ano yan? Aha.
At ang pangalan ng kanyang girlfriend ay si Dulcinea.
Oh.
Doon galing ang salitang Dulce kay Dulcinea. Yan ang dapat alam mo.
Oh, okay.
Ah, talaga ba? Yes.
Napapanood ko yan sa TikTok, Kuya Kim, ah.
So, eto na, Dessa.
<laughs>
Ano magiging kasagutan mo dyan? A, sa isang uri ng candy mula sa Cebu? Or B, sa isang pelikula ng 70s?
Pelikula.
Girl, friend kita.
Yes.
Alam mo yan.
Sa pelikula.
Tang...
B.
Ano? B. Pelikula?
Pelikula.
Ako
Pelikula ni Robert
Sa pelikula.
naman.
Arevalo.
Good choice.
Okay. O, ito. Isang pelikula daw ng 70s. Tignan natin. Kabog or sabog in
5, 4, 3, 2, 1.
4, 3, 2, 1.
Sabi ko sa'yo eh.
Oo. Pelikula
Nililigaw ka niya, nililigaw ka. Kami tama.
ito ni Eddie Garcia at Lorna Tolentino, Miss Dulce Amor. Ina, ganon. Okay, yung pala yon. Tuloy-tuloy tayo. Ito na yung pangalawang sang tanong.
Sang Sabog!
Sang Sabog!
Saan nakuha ng dating manager ni Lani Misalucha ang moniker na Asia's Nightingale? A. Nakasulat sa isang dumaang taxi. Or B. Sa pangalan ng paborito niyang ibon.
Ay, siyempre, maraming ibon.
Oh.
Si Miss Night, si Miss Lani. Meron siyang parrot, meron siyang lovebirds. Ito, ang paborito niya talaga yung kwago. Kasi panggabi siya eh. Tapos ang tunog ng kwago, hindi yung ano, kuk, kuk, hindi. Tukku, tukku.
Ayun.
Ang nightingale, oh, si nightingale na, yun yung pinaka-alarm clock niya pag gabi.
Oh.
Ah, ganun.
Alam mo, Kuya Jason, kakasuot mo yun ng kurtina.
Uy, pero may...
Yun na yung mga ano mo.
Ano?
Wow, hiyang-hiya naman ang cover ng piano.
Hiyang-hiya naman ako sa ano, sa tablecloth mo.
Pang-piano yan eh. Piano, sa piano ni Directo eh.
Ah. Yes, oh, hiyang-hiya naman.
Ayan ang ano niya, kwago.
<laughs>
Dapat, eto nakakaalam kasi singer. Singer ba kayong dalawa?
Oh.
Oo naman.
Oh.
No.
Siyempre!
Eto, pakinggan, singer.
Ang sagot po dyan, yung dumaan po sa taxi.
Tama.
Taxi.
Oo.
Sa Vegas to nangyari.
Yes.
Ah.
Oo, nakasulat doon, no? Nightingale. Oh, pangalan ng taxi yun sa Vegas.
Oo.
I should know. I went there. I ride a taxi.
Yeah. O, teka muna.
And,
Si MC ang nagbigay ng suggestion, di ba, sa taxi?
Opo.
Yes.
Dapat si MC magpaliwanag.
Oh, ikaw,
Oo, paliwanag mo, MC.
Ipaliwanag mo, MC.
MC.
Sabihin mo kung anong oras yun.
Anong, paano?
Anong oras yun?
Huwag mo turuan! Huwag mo turuan!
Huwag mo turo, huwag mo turo.
Oh.
hoy, wala tayo sa korte, hoy. Okay.
Yung ano po, yung sa busina po.
Paano yung busina?
Oh, paano?
Paano?
Paano nga yun, te?
Paano yung busina na mataas?
Wala, ay, walang ganon.
Paano yung
Taas,
Paano?
busina mataas?
pataas.
Oh, ano?
Okay.
<laughs> Ibon ata yun, sorry.
Iba yung busina niya.
Naku,
Ano naman eh. Ano parang yung ano, yung taxi parang minasagasaan na
Mali, mali, mali.
O, iba yung...
bata.
Oh.
Ano, paano yung dito? Ay, yung mga busina ng jeep, paano?
Hindi.
Ah.
Yan sa Las Vegas kasi nagsimula yan eh.
Alright! Alright! Eto na.
Busina ngayon eh.
Dessa, kailangan mo na sagutin. A, nakasulat sa isang dumang taxi or B, pangalan ng paborito nilang ibon?
Okay. A.
A. A. Sure na to? Sure na.
Sure na.
Okay. Nakasulat daw sa isang dumaang taxi, kabog or sabog in
5, 4, 3, 2, 1.
5, 4, 3, 2, 1.
Ang taray! Ay, kailangan nasabugan.
Nakakaloka!
Hindi tayo papayag na hindi nasabugan.
Ang galing-galing.
Ano yun? Ganun lang?
Hindi naman nasabugan.
Thank you!
Congratulations! So how's the experience, Dessa?
It was fun. <laughs>
<laughs> Nakakakaba, di ba?
Ang saya, oo, pero nakakakaba.
Naku, magkita-kita tayo sa concert niya itong Friday na.
Of
Yes, please. Yes, yes.
Nako!
course.
August 16, Friday na po yan. August 16, Music Museum.
Yeah.
Dessa, maraming maraming salamat sa pagbisita mo.
Thank you, Kuya Kim.
Nag-enjoy ka ba dito sa TikToclock?
Sobrang nag-enjoy ako. Sana makabalik ako ulit.
At nag-enjoy din kami nandito ka, isang malaking karangalan na nakasama namin, D. Dessa, na merong upcoming concert.
Yes.
Ayan!